Sangga Party List one oh seven. At ngayon sa aking mga kabarangay, nais ko na po ipakilala sa inyo ang mga Yorme's Choice ng Distrito tres. Isang lingkod bayan na nagmula sa hanay ng baranggayan, hinubog at pinanday na ng panahon. Nagsimula bilang kagawad at ngayon ay kasalukuyang punong barangay at ama ng Barangay three oh seven. Isa ring vendor sa bangketa, subalit nagsumikap at ngayon ay isang matagumpay na businessman. Pinarangalan bilang Most Outstanding Chairman ng ikatlong distrito ng Maynila, ang serbisyong tapat at may prinsipyo, Konsehal Rolly J. De La Cruz.
Magandang hapon po. Isang uh, mainit na hapon sa lahat. Sa mga kababayan ko, mga Bicolano, Cebuano, Waray, na Ilonggo. Magandang magandang hapon po sa inyo. At siyempre, mula po sa Batang Quiapo, ang barangay chairman kung saan nakakasakop ng Quiapo. Kamusta po ang mga lolo at lola na kagaya ko? Okay ho ba kayo? Taas ang kamay ng mga lolo at lola ko. Abay, marami rin pala ang nanay at tatay na kapwa tulad ko. Magandang hapon sa inyong lahat. At alam niyo po, bilang punong barangay, ako po ay abot, sanay, alam ang mga problema ninyo. Dahil alam ko, galing din po kayo sa mga barangay kung saan mayroon din ho kayong mga barangay kapitan na tulad ko. Alam niyo po, mga lolo't lola, tatay, nanay ko, naniniwala po ako na kayo ang pinakamatalinong botante sa lungsod ng ikatlong distrito. Alam niyo kung bakit nasabi ko? Aba, mga lolo't lola, tama ho ba na ang salita ng matanda ay kailanman hindi nababali ng bata? Tama ho ba? O, kaya kayo magagaling na mga botante. Ngayon, siyempre, ano ba ang batayan para pumili kayo ng inyong kandidato, lalo na po sa ikatlong distrito? Siyempre, ako naman po ay magbibida din kung pupwede na po ako sa inyong paglasa. No? Tatay, nanay, lolo't lola, pakinggan niyo po ako ha, kung pupwede na po ako. Una sa lahat, sino ho ang nakakaalala kay Rolly J? Taas ang kamay. Nakakaalala nung Rolling, rolling. Ay, hindi lahat. So, kailangan ko po talagang magpakilala. Alam niyo po, bilang isang punong barangay at manliligaw sa inyo sa hapong ito, ito po yung aking nagawa. Ang dating barangay na kung saan binansagan, pinakadugyot, pinakamaraming mandurukot, at minsan pa napagtatapunan ng mga nasa salvage ang barangay ko po. Mula nung pinamunuan ko po, ang una ko pong tinayo, the only barangay as far as I know, mula sa araw na ito, ako lang po yata ang mayroong three hundred eighteen C C T V barangay hall. Pwede pong pumalakpak, mga nanay. Ayun, salamat. At alam niyo rin po, noong three hundred eighteen C C T V na yan ay napakinabangan ko lang sa loob ng dalawang buwan. Dahil sa anim na taon kong pamumuno bilang punong barangay, ako po ay nakinabang lamang sa barangay ko ng dalawang buwan. At maniwala po kayo sa hindi, limang taon at sampung buwan na na wala akong barangay hall. Pero maniwala din po kayo, tatay, nanay, lolo't lola. Isa po ako sa barangay na drug-free. Ang barangay three oh seven po ay drug-free. At isa pa po, alam ko naman sa bawat barangay ninyo, one to sawa. Ang alin? Ang inuman, one to sawa saan? Sa kalsada, sa bangketa. Di ho ba, mga tatay, nanay? Tama po yan. Mula sa two seven five at sa, siyempre dito sa, ah, inyong mga barangay, yun po talaga hindi maiiwasan. Pero bilang punong barangay at gusto ko po may saayos ang aking barangay, nagawa ko naman po na wala pong umiinom sa amin twenty-four seven sa kalsada at bangketa. Sa una mahirap, pero sa pakikiusap at pakikisa at liderato na pinamunuan ko, nagkaisa po kami. At sa panahon po ng pandemic, isa po ako sa nabigyan ng karangalan ng atin, ng inyo, Yorme Isko Moreno, dahil nabigyan po ako ng two hundred thousand. Bakit? Napanatili ko po ang barangay ko na COVID-free sa loob ng walong buwan. At saka mga lolo't lola ko, alam niyo po, napakahirap po ng maging punong barangay. Sa dami po naming trabaho, talagang tuliro po kami araw at gabi. Pero bakit ako tumatakbo sa ikatlong distrito? Gusto ko pong ipalaganap ang sa tingin ko'y kulang pa bilang punong barangay. At isa po yan ang dahilan kung bakit gusto kong umakyat sa konseho. At alam niyo mga lola't lolo, thirteen years ago, hindi pa po ako punong barangay, mayroon na po akong proyekto. Ano po yon? Sino na po rito ang naoperahan ng katarata? Mayroon na ba? O, mayroon na, mga ilan-ilan. Itong buwan na ito, mayroon po akong napaoperahan more than one hundred na po. Take note, lolo't lola ko, nanay tatay ko. Libre po ha, libre. Ang check-up, libre. Ang hospital, libre. Ang doktor, libre. Yan po ay proyekto ko that was two thousand thirteen pa. Kaya gusto ko pong umakyat sa ikatlong distrito para naman lumaganap ito. Ngayon, mga lolo't lola, may tanong ako. Pwede na ho ba ang inyong kandidato tumakbo sa ikatlong distrito? Pwede na ho ba? Salamat naman po sa inyo. Mula po sa Yorme's Choice, ang aming congresswoman, the Golden Voice, the Golden Heart, at napakasipag, Congressman Apol Nieto. At siyempre, ang aming napakagandang Vice Mayor. Talagang mamaya kakantahan kayo, Vice G. Atienza. At sino ang gusto kayo, taas ang kamay? Ayun. Darating at ang walang katalo-talo, ang nag-iisang Isko Moreno Domagoso! Kaya naman, mga kabarangay, kapwa, isa lang ang hiling namin. Sabi nga ni ano kanina, one oh seven, huwag niyo na kami pag-iwalay-walay, pwede ba? Manila, God first. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.
Maraming salamat po ang serbisyong tapat at may prinsipyo, Konsehal Rollin J. De La Cruz.